谢谢 报告,报告。 <laughs> Pwede ba yun? Anong Ha, ah, ang bilis naman guys Bagalan nyo yun lang yung comments Hindi namin mabasa Joke lang no? 4.7 thousand Ang tanong namin sa inyo Manonood ba kayo ng KMJS Gabi ng Lagim The Movie? Comment nyo nga Yes or no Comment mm -hmm. Anong Anong at na-tanong na, ko lang, mm -hmm. may tanong ko lang. may ka sa horror movies? Sakto lang. Pero anong naalala mo maganda horror movie? Um... Nagustuhan ko yung ano, although maraming may gusto rin dito, yung Hereditary. Oh, favorite mm -hmm. ko rin. Pero kung yung mga unsettling movies, yung A Clockwork Orange. Hindi ko pa natatanggol. Maganda yun. Uh, parang ano siya, hindi siya horror pero... Mas nakaka-mind. Mind-blowing. Mm -mm, parang mas, ano, weird. Uh, parang psychological. Mm, -mm. Ngayon, anong pinakaiba ng horror movie natin sa ibang horror movie? Sino follow-up question ko sa'yo? Okay, Tito Boy, ganito kasi na. <laughs> <laughs> Hindi kasi, syempre, galing to sa kapuso mo, Jessica Soho. So, very well researched mm. yung mga kwentong to. And based siya sa mga, sa mga totoong story, ang nangyak sa mga totoong tao. Mm. And, um, more than nakakatakot siya, meron kasi siyang mga parang lessons. like mm. Like, kunwari, yung sa pochong, ano po siya, para it raises awareness sa mga buhay ng mga siman at saka, kwento mo alam ba yung pocho actually nga kanina ko na nalaman yung story ah, ng pocho ah kasi binasa ko yung script niya para mm -mm. para professional lang joke <laughs> joke lang <laughs> ay, joke hindi lang. Kasi script joke, ng joke story lang joke lang joke lang joke lang joke lang joke lang naman joke lang joke lang joke lang joke lang joke lang lang joke lang na, joke lang joke lang joke Sumampa ng barko si Man kasi siya upang maghanap buhay para sa mga pamilya niya, especially sa lola niya. Pero yun pa lang, di ba? Parang horror na yun na mawali ka sa pamilya mo para magtrabaho. Pero bukod doon, horror din na mayroon siyang natunghayan. Di umano sa ship na kanyang pinagtatrabahuan. At nandun si Pochong. Si Pochong ay isang Indonesian folklore na yung bangkay kasi nila, binabalot nila ng white cloth na talian dito, sa waist, and sa paa. Mm. Ngayon, pag nagmumunto yung pochong, hindi naglalakad, tumatalon-talon. Yun to. Guys, ito. Tapos may magkagulat. Meron, no? <laughs> Wala nga. Meron. Wala. Wag mo na lang na yun. Ganyan, no? Mga ganun-ganun yung -ganun pochong. Magkagulat, no? Wala. Meron talaga kalimutan mo na nga na sinabi ko yun. Sabi ka kanina, may mong gugulat daw. oh, tapos, yung sa'yo. Guys, Ay, may uh, mong gugulat mo talaga. Yung totoo, ano, kasi nilalagot ako. Ano yung underlying ano story mo? Yung sani? <laughs> <laughs> Sabi ko wala, di ba? Hindi, nilalagot kasi ako. So baka mamaya pag ano, oh, may matay ako dito. Hindi ka may matay. Kasalanan mo yun. Ako ba manggugulat? <laughs> so, meron <para> nga! <laughs> Wala nga manggugulat. Anyway, Okay, prestige. go, go. O oh, yan. Ah, ano yung sanib? Ano kasi yun? Storya yun ni Angel. <laughs> Uy! Storya <laughs> yun ni Angel. So, exorcism yun ni Angel. And si Angel, marami siyang pinagdaanan yung, yung mother niya, OFW. Tapos, may mga pinagdaanan siya experiences sa family niya. Ganyan. So, nagkaroon din siya ng malalim na depression. Hindi ako makafocus. Really ka talaga may magugulat. <laughs> wala nga. Ay, <Ayos>, si Mama Joey lang. <laughs> so, nagkaroon siya ng malalim na depression. Mm. Kaya din naging mas vulnerable siya dun sa mga evil spirits na lumapit sa kanya. So, it also talks about how important it is to take care of your mental health. And to check on your children. Kasi yung mother din ni, ni Angel dun, parang hindi na nagkaroon ng time sa kanya. So, wala masyadong na check sa kanya. Tapos, ano siya, um, victim din siya ng bullying. Mm -hmm. So, ayun talaga. Talagang sobrang naapektuhan yung mental health ni Angel. So, ayun. Also talks about how important it is to strengthen your faith in God. Ito. Ayun, kahit ano yung pinagdadaanan mo. Mm -hmm. So, yun, naubo ko. <coughs> <coughs> Tapos, uh, sa bless you. Tapos, uh, <laughs> garba lang naman ang underlying uh, ang parang underlying theme niya, bukod sa aswang na kumakain ng patay, ay siyempre ang abuse of power. Politics na very relevant sa uh, panahon ngayon. Sa'yo daw po si Miguel Tan-Felix ang standing next to you. Wow, ang luma ah. <laughs> <laughs> At akabasado mo ba yan? hindi masyado. Pero papasai... inaral mo? Unti. Papasayawin niya ako. Sample naman po. Oh. Oh. Sample. <laughs> na. <laughs> <Sabi laughs> ni... So, ngayon po, uh, pinapaalala lang po namin na uh, manood po kayo ng kapuso mo, Jessica Soho. Gabi ng Lagim, the movie. Kailan? November 26. Yes, uh, tatlong storya na nakakatakot at uh, tatlong magagaling na director sa amin. Yam, La Der Yam Laranas. Dr. King. And direct, do, direct Dodo Dayo sa Barbalang. Kaya sana. At magagaling ng mga artista rin lang yung Jillian Ward. Wow, thank you. Award winning. Tsaka so, doon si Timothy Chalamet. Wow. Diba? <laughs> Oscar. International. <laughs> so, ayan. so, ayan po. Maraming salamat sa pananood. At sana manood din po kayo ng thank you po. movie namin. Gabi ng Lagim the Movie. Malapit na. Enjoy po. Lahat Enjoy na sinabi po. niya. Yun lang yung sasabihin Ay, oo nga. Sige, nag-invite ka rin eh. Masabi mo na eh. Ah, kayo Okay yun. Okay, <laughs> <laughs> See you guys. Masabi lang, not kay. Baka mapaus ka.